Sabi po ng Kongreso, inaaksaya lang daw. Sinasayang na itong si Bato de la Rosa. Kasi gusto siguro na ito talaga maging or magpa-grandstand, yun ba yan? Gusto magpapansin. Siya daw yung man of the hour. Siya daw yung uh, kailangan or nakahawak sa manibela dito sa investigasyon na ito, kaya daw siya, siya dapat ang masusunod. Yan yung madalas niya sabihin, ano ho, matindi ka ba to? So napahiya dito etong si Kalbo kasi nga daw sobrang effort na, so much time, money and resources na ang nasasayang, ang naaaksaya dito sa investigasyon na ito na si Bato de la Rosa, na kung titignan nyo naman, from the beginning, siguro alam na rin na itong si Bato kung ano yung katotohanan. Alam na niyan. 'Di ba? Abay, um, ikaw ang dating P N P chief, natural may alam ka siguro sa uh, sa mga ganitong klaseng uh, klaseng dokumento at siguro una pa lang talaga ay alam mo na, alam mo na na hindi naman or gawa-gawa lang itong mga ganitong klaseng issue. Nagdamay pa ng isang artista na walang kamalay-malay sa issue nga na ito. So ito po yun. Not only did I expect more from the good senator, but I expected more than the Senate leadership. When it comes to the Senate, for the past two hearings that they had, tungkol nga doon sa P D E A leaks, I really don't understand why they are spending so much time, effort, money, and resources sa mga bagay-bagay na walang katuturan at walang katotohanan. Yan po. Ay talagang kahiya-hiya ka dito, Mister Bato de la Rosa. Sabi nga ng ilan, ayan, iiyak na naman itong si Bato de la Rosa. Magdradrama na naman. Magpapaawa na naman. Dahil yung kanyang, kanyang drama na ginagawa, sa ginagawa niyang itong investigasyon ay mukhang nabisto na naman siya na ito ay palabas lang. Palabas lang. In fact, yung credibility, credibility ng witness is questionable. Pati daw yung P D E A, sinabi na walang katotohanan din yung binabanggit ni Morales. At ang hindi ko maintindihan, bakit ba pinayagan when we know for a fact that number one, it's not true, number two, he is lying, and number three, he has no evidence to show. Yan po ang totoo, gawa-gawa. At kung titignan nyo, bumaliktad na rin po si Maharlika. Siya po ang unang naglabas ng issue na ito at yun nga, idinawit si Maricel Soriano na mukhang ngayon ay takot na rin itong si Maharlika dahil talagang siya ang posibleng balikan ni Maricel Soriano. Yan po ang nangyayari ngayon dito sa investigasyon na ito ni Bato de la Rosa. Talagang sigurado tayo, iiyak, magpapaawa, at kung ano-ano na namang Naku po, hindi talaga bagay kay De La Rosa ano ho ang maging maging senador. Sabi nga ng ilan, paano to nakapasa sa P M A? Paano to? Paano nangyari? Tignan niyo naman kung ano yung stance niya. Tignan niyo naman kung paano siya magsalita. At lalong tignan niyo naman kung paano siya kumilos. 'Di ba? Yung kanyang mga pahayag, yung kanyang mga statements sa mga issue sa atin, kakaiba, out of this world. Hindi mo maiisip na ito ay galing sa isang katulad niya na senador. Ay naku po, good luck.